Putang ina, may kapiling ka ng iba!
Hi mga Lods, it's me Jowdyt. Viral ngayon si Daniel Padilla, dahil sa pagkanta nito ng kantang Hinahanap-hanap Kita, dahil tila pinalitan nito ang ibang lyrics ng kanta.
Sabay ito yun, no? Walang kiss sabay. Pag hindi pa pinagsasama ang iyong kaso, lalo ko, ang puso mo kita kuminsan. At ngayon, putang ina, may kapiling ka ng iba!
Binabansagan nga ito ngayon na sad boy ng mga netizen dahil tila pinariringgan umano nito ang kanyang dating kasintahan, na si Kathryn Bernardo, na ngayon ay nalilink na kay Alden Richards.